Hello, hello! Ayan, welcome back to my channel. So for today's video guys, andito na naman tayo sa ating, ayan siya. <laughs> Ayan, so pinapakain ko lang siya habang nagdadamo ako o pinuputol ko yung mga damo na maano yung tali niya. So, wala naman tayong ginagawa. Kaya yan. Kasi kung hindi ko siya dalawin ng ano, tigda dalawang oras guys, ano yung tali niya. So hindi siya makakain, kawawa naman. So ang ginawa ko, dalawang oras, puntahan ko siya. Tapos ilipat ko. Kasi pag nagkain siya, pag na ano yung tali niya, ayaw niya niya kumain, nakatunganga lang siya. So yun, tigda ng oras, pinupuntahan ko yan siya para maano, makakain siya ng maayos. Hindi ba? Yan na siya. Yun. Tapos ito namang mga kahoy-kahoy na to guys. So ito, oh. Kinukuha ko to kasi pinapanggatong ko. Sayang din naman. Kaya ginaano ko yan siya. Kunin ko yan siya at saka dalhin ko dun sa bahay. So ito talaga yung pag nasa probinsya ka guys, libre na yung kahoy. Masipag ka lang manguha. So okay na siya. May panggatong ka na. So kung nandun ka sa, sa ano, bibilhin mo pa siya. So ito, kung ano lang, sipag ka manguha, di ka lang maarte, yan. May magagamit ka. Pero kung dito ka din naman titira, tas maarte ka, wala. Wala ka din, eh bibili ka pa din. So sayang naman. So yan siya guys, habang meron ko ng mga kahoy-kahoy yan. So pinapakain ko muna siya. Hindi ko muna siya itali kasi para magkalaman naman yung busog naman siya.
Kasi pag iwan ko na siya, ma ano man yung tali niya. At least may laman na yung ano niya guys, yung tiyan niya. Kung ano binili ko yan siya, ano na siya eh. So, mga dalawang linggo na yan siya guys. Yung baka ko. Nabili ko yan siya mga dalawang linggo na ngayon. So far, okay naman siya kasi mano naman siya magkain ng mga damo-damo. Hindi siya masila, hindi siya mapili. So kung anong ito kasi guys, itong mga kahoy na to, ano to, ah, uh, pinuputol nila kasi ginagawa nila uling. So ayan o, pinutol nila yung mga kahoy, ganyan. Kasi iuling nila to, tapos palitan namin ng ibang kahoy yung ipalit namin dyan kasi hindi naman mapakinabangan yung mga kahoy na yan kasi nga hindi siya straight. So ang ginawa namin, pinapauling na lang para ano, tapos palitan siya ng ibang kahoy, ibang itanim kahoy. So yun. Tingnan mo yung mga niyog guys, oh. Kung ano sa tag-init. Ayan siya, oh, putol siya. Wala na siya dahon. Kasi ano, oh, wala siya mga bunga. Kung ano epekto ng tag-init. Ayan siya. Wala talaga siya mga bunga guys, so. Ayan. So yung mga niyog, nakatayo lang na wala na bunga. Tapos mostly talaga guys, ayan oh. Putol talaga yung ano niya. Putol sila. Na ano yung mga dahon nila. Nasunog kung baga. So, yan lang. So, ito lang. Ito lang muna guys. Ayan yung update natin sa two weeks ng ating nabiling baka. So, bye-bye. God bless.